Bakit?
Dito ka sa tabi ko.
Bakit?
Hindi ka rito.
Bakit?
Tignan mo yun, oh. Yung, baka mamaya magpuyat ka na naman, ha?
Hindi na ako nagpupuyat.
Hindi nagpupuyat eh. Panay ang hikab mo, panay ang hikab mo. Yung mata mo, nangangalumata ka na, oh. Wala ka namang ibang ginawa kundi ano, pagka ano, aga-aga nga ng pasok mo, anong oras ka na natutulog?
Hindi na nga ako nagpupuyat. Aga-aga ko na natutulog eh. Maaga na nga ako natutulog.
Napuyat siya sa computer, kakalaro.
Kita mo? Kakalaro o baka may kachat to?
Kachat!
Naglalaro. Siyempre, may kausap siya sa kalaro niya.
Baka may kinakalandian na to.
Baka ikaw, nilipat mo lang sa akin.
Ay, iyo.
Sus!
Tingnan mo yung mata mo, nangangalumata ka na. Pangit mo na ngayon.
Pangit. Ganda-ganda ko.
Tulugin mo na lang maaga.
Ganda-ganda noon niya. Sarili niya kasi hindi niya nakikita.
Nakikita ko kasi may salamin.
Oh, nakikita mo pala eh. Oh, hindi nakikita mo na yung mata mo. Mukha ng ano, dami, laki ng eye bag.
Kaya ng makeup yan.
Kita mo, magdadahilan pa talaga eh. Mga style mo eh, nakakayamot eh.
Basta tutulugin mo lang maaga. Tara na.
Tulog ka maaga ah. Baka mamaya, di ka pa matulog ng maaga ah. Kahit na kami ah. Oo ka ah.
Oo!
Natin.
Tumulog ka na.
Tulog ka na.
Tulog ka na.
Ha? Ingat ka, baka mamaya mano ka.
Wow, magpasok kayo.
<laughs> Eh, wa?
Oo!
Be, hulihin ko. Tingnan mo. Pustahan tayo.
Lagyan mo ng camera.
Lalagyan ko ng camera.
Hindi, bilisan mo.
Tingnan mo ha.
Hindi.
Kasi tapang ko lang.
Para sure.
Tapan natin. Hulihin natin. Tingnan natin mga lods ko ano ginagawa ng anak ko. Tingnan mo. Palapuyat eh.
Ay, sa computer mo.
Yan. Ulit lang.
Di ba matutumba? Tago mo.
Dito na sa pinakadulo to. Lalagyan ko lang ng ano. Parang naman pampatigas ba?
Parang,
Patigas. Eh, yun. Ito.
ay, hindi kaya yan.
Hindi.
Matutumba yan.
Hindi nga.
Sabihin mo yung computer banda.
Ano, makikita mo naman yung computer, hindi.
O yan, yan, yan. Yan.
<laughs>
Yan na yan.
Hindi, lalagyan ko lang ng takip.
Yan.
Hindi niya na mapapansin yan. Eh, lagyan natin ng damit. Hindi niya makikita.
Parang nga.
Okay na, okay na.
O, sige.
Hindi niya makikita yan. Tago na eh. Oh, ayusin mo yung higa mo.
Oo, ayusin ko yung ko. Tulog na ako eh.
Tulog ka na, ha?
Oo.
O, mamaya, ano ka pa, ha?
Tulog na ako. Doon ka na. Ano, makakatulog na yan dyan ka. Bayan, ang kalat naman. Kinalat niya to?
Alat mo sa kwarto kasi. Hindi ko muna ano. Ma'am, bukas na yan.
Kinalat mo ata to eh.
Matulog ka na.
Matulog. Doon ka na ka.
Ano na?
Huwag ka munang magsalita. Uy. Lalaro ako. Bahala kayo dyan. Sandali lang.
Okay.
Ah! Maglilinis ako! Naglilinis ako, dun ka!
Okay. Sige na.
Ginagawa mo dito? Dun ka kasi!
Huwag na.
Maglilinis ako eh. Kumatok ka kasi di!
Lalaro ko. Tagal mo na ito. Oh! Oh! Di ako matutulog. Hindi ako matutulog. Hindi, huwag na nga lang mag-computer. Tagal-tagal mag-ano. Tagal-tagal mag-on. Ano na lang. Hilo ko. Aba. Dali lang. Ah. Sa. Yeah. Ano kasi?
Oh.
Paano makakatulog? Maya-maya ang katok mo.
Natutulog ka ba talaga?
Oo!
Eh, ba't parang may narinig akong boses sa'yo? Parang kanta-kanta ka pa.
Ha? Hindi ako kumakanta. Ano ba yung... Nanaginip ka ba? Natutulog ako.
Sus.
Doon ka na kasi.
Tutulog, ayos ha?
Matutulog na ako. Paano makakatulog?
Sige.
Ouch. Kate. Eh. Di ko hahayaan. Yan. Ba't may daga dito? Ke? Ano kasi?
Ano ba yan? Natutulog ako eh!
Ano, go-computer ka lang. Pinatay mo lang agad.
Nagko-computer! Di ako nagko-computer, nakahiga lang talaga ako matutulog. Doon ka na kasi!
Sigurado ka, ha?
Ano ba yan? Paano na? Mami ah!
Ano? Ayusin mo ang buhay mo. Yung nga, matulog ka na.
Paano makakatulog dito? Anong ka to?
<laughs> Hindi ako matutulog. Hindi ako matutulog. Hindi ako matutulog. Ah, so. Hindi ako matutulog. Hindi ako matutulog. Bahala kayo diyan.
Ano kasi?
Ano ka ba? Matutulog ka ba talaga? Hindi.
Matutulog na ako!
Anong pinagkakagawa mo yun? Ha?
Natutulog naman ako ah!
Hindi ka natutulog.
Natutulog ako! Ano ba yan si Daddy?
Sinungaling ka. Dito ka. Halika dito.
Ano?
Halika rito, halika. Halika, halika, halika. Halika, halika nga rito.
Ano?
Halika rito.
<laughs> Bakit?
Dito ka sa tabi ko.
Bakit?
Dito ka sa tabi ko.
Bakit?
Halika rito.
Bakit?
Tingnan mo yun, oh.
<laughs> Aray!
Natutulog ka? Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan mo.
Bakit may ganyan dyan?
<laughs> Saan mo ka? Ha? Kaya ako katok ng katok sa'yo. Ang galing mo. Talagang di ka mapagkakatiwalaan eh. Talagang di ka mapagkakatiwalaan eh.
Nagpapaantok lang.
Papantok lang.
Oo.
Talagang di ka mapagkakatiwalaan. Tulog-tulog ka pa ang nalalaman, ha?
Bakit may ganyan?
Ayos ka, sinungaling ka talaga eh, no? Talagang pinagkakaano. Ano ba, matutulog na ako? Ano ba dati ba lang matutulog? Ano, ayos ah. Be! Be! Be!
Huwag kang maingay.
Be!
Susumbong kita.
Na?
Isusumbong din kita.
Da!
Ano?
Tatay mo ko, sira ulo ka.
Oo. Isusumbong mo ko, di ako matutulog. Isusumbong kita magbat.
Kahit na.
Isusumbong kita.
Kahit na.
Isusumbong kita.
Kahit na.
Ah! Mami!
<laughs>
Bakit?
Wala.
Wala. Nag-ano lang kami, laro lang kami.
Di ba pinapatulog mo na to?
Oo.
Ah, nagpapaantok lang.
Tingnan mo. Tingnan mo. <laughs> Alam ng mami mo yan.
Ay.
<laughs>
Bakit may ganun dun?
Nakikita ka rin ng mami mo, abno ka.
Sinungaling ka kasi.
Ha?
Sinungaling ka kasi, di ba?
Sira ulo ka.
Kitang-kita, di ba? Oh.
Bakit may ganyan dyan? <laughs>
<laughs> Kasi sinungaling ka.
Ha?
Matulog ka na!
Panoorin mo mamaya kung anong pinaggagawa niyan. <laughs> Ano? Ano? Kakailangan ka pa? Ano?
Di mo nakaplay.
Ebidensya yan.
Di naman nakaplay.
<laughs> Ano naka-play yan? Kanina pa naka-play yan.
Di nakaplay yan.
Ha?
Tulog ka na!
Panoorin ko mamaya, tinan mo. Tignan mo yung mga pinaggagawa mo. Kala mo, magsisinungaling ka pa? <laughs>
Matutulog na ako! Doon ka na!
Tibo?
Tanggalin mo yun na matutulog na.
Nung pinakita ko sa iyo yung camera, sabay tawa mo, o ba't ka matatawa?
Matutulog.
Kasi hindi ka natutulog. Ha? Na? Eh? Burahin.
<laughs>
Buburay mo pa. Baka maano ka. O, tama be, alam mo na ha?
Bantay!
Sinungaling na bata lang ito. Sinungaling laang. Mamaya panoorin mo kung anong pinaggagawa niyan. Pakita ko sa'yo. <laughs> Lintik ka.